Pag tayo namuhay sa kasinungalingan, mamamatay tayo bilang isang bansa. Because we cannot forever live in lies. Government will certainly fail. Pag hindi ka na nakinig, na? Because ano bang ano bang number one feedback mechanism mo bilang leader ng bansa? Ang media. In this particular case, nagbago na po ang takbo ng panahon. Hindi na po ngayon ang media na traditional radyo, television, dyaryo, ang pinagkukunan ng impormasyon ng tao. As a matter of fact, sa Pilipinas, ang pinagkukunan ng impormasyon pagdating sa news and current affairs, hindi na po ang radyo, telebisyon at dyaryo. Ang pinagkukunan po, social media, the new media. At pag hindi natin tinanggap ang katotohanan, at palagi na lang natin sinasabi, fake news yan, fake news yan, magigising isang araw, kung hindi pa nagigising ang ating gobyerno, na wala na siyang mamamayan na nakikinig sa kanya.
Po, nabanggit mo nga, ayusin natin ang Pilipinas at isa sa mga uh, problema ngayon na kinakaharap ng ating uh, bansa na parang ayaw pang aminin ng ating uh, mga otoridad is itong problema ng uh, kriminalidad, at ang pinaka-recent lang na naging biktima nito ay isang uh, negosyante, uh, Manong Jay, kung saan ang mga grupo ng mga Filipino-Chinese businessman at mga civic organization ay nagpa ano nagpalimbag na kanilang public statement sa mga malalaking mga uh, newspaper po uh, nung isang araw at kung di tayo nagkakamali, at ang kanilang pagpapahayag uh, ng matinding pagkundina sa pangyayari. Anong nakikita niyo po rito, uh, Sir Jay?
Hindi lamang siguro, Admar, ang Chinese uh, business community, kundi maging, maging ang buong business community, no? I'm sure uh, itong pangyayaring ito ay hindi lingid sa kaalaman ng uh, bumubuo ng uh, Employers Confederation of the Philippines, ng uh, import-export uh, industry, ng uh, Filipino Chamber, no, uh, of Industries, sapagkat uh, anumang napaggalaw sa daigdig ng pagnegosyo ay maapektuhan dito hindi lamang ang mga nag-aangkat o nagluluwas ng produkto, kundi maging mismo yung mga uh, kumpanya sa loob ng Pilipinas. Uh, some are owned by uh, true-blooded Filipinos, Filipino-Chinese, mga dayuhan, mga foreign direct investments. These are uh, the things na uh, kinakailangan talagang tingnan ng mabuti ng gobyerno sapagkat I'm sure uh, malaki ang magiging impact nito sa malapit na hinaharap, uh, Admar.
Sa pinakahuling survey po, Manong Jay, uh, ng uh, pahayag uh, ng Publicus Asia, kabilang sa top six uh, ang uh, uh, kriminalidad na gusto nila na bigyan ng uh, pansin ng ating uh, pamahalaan. Pangalawa pa nga ito eh, nangunguna dyan yung uh, uh, nahihirapan sila na makabili ng uh, mga basic commodities dahil sa mataas na presyo.
Correct.
Pumapangalawa, yung gusto nila na concern is yung uh, nag-aalala sila na baka maging biktima sila ng uh, krimen. Doon naman sa isa pa nilang survey, sabi dito yung most important issues that President Marcos Junior should focus on, nangunguna naman dito ang uh, korupsyon, pumapangalawa yung illegal na droga, pumapangatlo yung uh, uh, Philippine economy natin, pumapang-apat yung presyo at inflation, panglima yung poverty, pang-anim, ito, peace and order uh, o kriminalidad.
Mm. Mm.
Tapos nandyan yung trabaho, edukasyon, uh, sahod at yung mataas na presyo ng mga agricultural products. So itong kriminalidad, hindi lang ito dahil sa may nangyari po sa isang negosyante. Lahat ito, gaya ng nabanggit mo, Manong Jay, lahat uh, uh, ito rin.
Mm. That,
Um, kumbaga ito ay isang patunay, nagre-reflect na ang mga kababayan natin ay nag-aalala dito sa peace and order ngayon sa ating bansa.
correct. Naalala mo, Admar, uh, isa sa mga tinatanong kanila, bakit ika ang bilis ng asenso ng uh, Davao Region, uh, more specifically uh, Davao City, at constant no yung uh, uh, business development? Ito'y uh, bunsod na rin, number one, yung peace and order situation. Kasi kung ako ang kapitalista, bago ako maglagak ng anumang uh, kapital o magtayo ng negosyo, alamin ko muna, number one, yung, yung uh, industrial peace, no? Una-una, ma- ma- ano ba dyan? Uh, uh, maayos ba ang kalagayan ng katahimikan? Hindi ba balisa ang labor sector? Uh, yung economic infrastructure ba constant? Kuryente, internet, uh, daungan ng barko, paliparan ng eroplano. All these things are present. Pag ito ay nandyan sa isang lugar, mabilis po ang asenso. Pero kapag ka nababahiran na ng mga krimen, unti-unti po itong nagiging maligalig para sa mga uh, mamumuhunan. At yan ang dahilan kung bakit umaalis uh, hindi lamang ang mga foreign uh, investors, maging ang mga Pilipinong uh, malalaking dayuhan ay nag-i-invest sa labas ng Pilipinas. Like, nakikita man natin, maraming kumpanya na nandyan sa Vietnam, pag-ari ng mga Pilipino, yung mga Concepcion Industries, na nakikita natin sa uh, Guangzhou at iba pang area sa China na mga Pilipino rin. Na, kasi nga, tinitingnan ng maigi yan. Dahil uh, kapareho nito, uh, <clears throat> paano ka matatahimik sa kalooban mo na mga pital, lalo pat ang naririnig mo, Admar, ito masakit eh, naririnig mo na ang ibang nasasangkot sa mga krimen yan ay mismong taga-gobyerno. Yun ang, yun ang medyo talagang mabigat. Mabigat yan dahil nakita naman natin itong last case, uh, may sinasangkot dito major ng pulis, merong uh, kunyari parang nilooban siya, tinangay na ng eighty-five million, pagkatapos pinatay pa. Medyo ano ito, uh, hindi ito ordinaryong pangyayari na dapat ipagkibit balikat ng uh, mga namumuno sa ating bansa, Admar.
Opo, pero ang sak- masaklap nito, uh, Manong Jay, uh, imbis na makinig ang otoridad sa hinaing ng uh, taong bayan. Kasi ang pamamaraan ngayon ng taong bayan para makapagpahayag ng kanilang mga saloobin, eh andyan po sa social media. Pero dinadownplay pa nila, ibabangga pa nila sa kanilang sarili umanong pag-aaral na bumaba yung crime rate, ganito, hindi yan totoo, fake news yan, yung mga uh, kumakalat ngayon sa social media na nakikita natin, humihit-hit ng ipinagbabawal na gamot, grabe yung uh, krimen, yung mga pag nasa traffic, yung mga bata, basta-basta na lang uh, bubuksan yung mga uh, sasakyan, nanakawan, kung hindi bibigay, sasaksakin.
Correct, correct. Mm. Correct.
At maraming present yan sa social media, mga C C T V footages, pagnanakaw, dilat na dilat yung uh, araw, gumagawa ng uh, kriminalidad. Pero imbis na makinig dahil ang taong bayan yung kanilang siniservisyohan, eh parang makikipagdebate pa, Manong Jay, sasabihin, hindi yan totoo, ito yung totoo, bumaba yung uh, kriminalidad. At ang dagdag sa klapan nito, eh mismo pa yung mga otoridad ang nagiging lawbreaker, nagiging abusado pa. No, nakita na natin yan sa ginawa nila doon sa K O J C, biruin mo, limang libo ang kanilang idineploy doon para hulihin ang isang uh, tao, gumawa sila ng kaliwat kanang mga pang-aabuso, pero sa ibang mga uh, meron ding uh, warrant of arrest, abay wala silang uh, kagaya nito na pagde-deploy at paghahanap. Nakita man na, na, naman natin yung mga uh, pangyayari ngayon sa ating bansa, Manong Jay.
Precisely, uh, Admar, hindi ito uh, panahon na kinakailangan magpapogi ang gobyerno. Tapos na tayo riyan. Uh, three years na natin narinig yan, pagpapagandang lalaki, na kesyo maganda ang tinatakbo ng ating bansa. We have to face reality. Otherwise, uh, ako nga, na, ang, ang definition ko nga ngayon dito, Admar, eh, uh, anong tawag nito? Uh, Pag tayo namuhay sa kasinungalingan, mamamatay tayo bilang isang bansa. Because we cannot forever live in lies. Government will certainly fail. Pag hindi ka na nakinig, na? Because ano bang, ano bang number one feedback mechanism mo bilang leader ng bansa? Ang media. In this particular case, nagbago na po ang takbo ng panahon. Hindi na po ngayon ang media na traditional radyo, television, dyaryo, ang pinagkukunan ng impormasyon ng tao. As a matter of fact, sa Pilipinas, ang pinagkukunan ng impormasyon pagdating sa news and current affairs, hindi na po ang radyo, telebisyon at dyaryo. Ang pinagkukunan po, social media, the new media. At pag hindi natin tinanggap ang katotohanan at palagi na lang natin sinasabi, fake news yan, fake news yan, magigising isang araw, kung hindi pa nagigising ang ating gobyerno, na wala na siyang mamamayan na nakikinig sa kanya. Dahil, anong tawag nito eh? <clears throat> Uh, and I'm glad na bagamat sinasabi ni Speaker Romualdez na the streets are safer, sabi ni Marbil, uh, the crime rate is down to a bare minimum, pero iba ang sinasabi ng international uh, research na ang Manila, Quezon City ay pangalawa at pangatlo sa pinakamatinding krimen na nagaganap sa buong Asia. No, hindi natin pwede pagsinungalingin dahil ang uh, marami pong uh, tinatawag nilang pananaliksik, pag-aaral, paglilimi, pagsusuri na ginagawa ng uh, the entire uh, governance and business community. Uh, pag ang business community nagsabi, uh, kami naliligalig, anong sabi ni ano, anong sabi ni Teresita Ang See?
Opo.
O sabi niya, twelve. Dito lamang ha, ilang uh, linggo pa lamang, labing dalawang kidnap for ransom, sampu riyan mga singkit, ang dalawa ay iba pang dayuhan. Hindi na ho biro yan. Pag hindi pa nakikinig si Presidente Marcos dito, si he might as well uh, forget about his presidency because his presidency will go down the drain.